Yan po, naglalabasan na yung mga isda. Ayun, yun, yun, mga flying fish. <clears throat> Ang bira mga flying fish, parang naglalakad. Ayun, ang bilis ng flying fish. Ito na po yung aming islang pupuntahan. Nakita na po natin ang mga bahay-bahay. Malalaki pala bahay na nakatira, no? Ano kay signal na narito? Parehas merong ano, tower. So, eto na po kami. Papalapit na po sa pantalan. Lapit na po. Pinatay na po ang makina. Palapit na po kami ng palapit. Sinetsyempo na lamang po na makalapit sa pangpang. At andyan na po yung pantalan. <clears throat> Marami rin po naliligo sa isla. Marami pong malalaking bahay. At meron din pong mga malalaking mga basnig. Sa amin po sa Bisayan tawag dyan basnig. Meron po tayo nakita kaninang pawikan pero hindi natin nakunan ng camera. Ayan po. May isda po doon sa ilalim ng dagat. Ayun, daming isda. <clears throat> Finally po. Ayun po yung pinaka-pantalan. Marahan na lamang po ang takbo ng makina para sakto at sigurado. May lambat po ron.
Yan po ang mga panghuli nilang isda, mga lambat na malalaki. Marami pong bangka rito, magagandang bahay. May kubo pero napakagandang tignan. Nipa po ang bubong. Tara po tayo sa pantalan. Nag-aabang na po ang mga tao. Isa lang po ang bumabiyahe sa bawat araw. Yung alis po dito sa isla ay alas otso. Yung pagpunta naman po rito ay alas diyes. Yan po yung mga tao. Low tide po, kaya marami pong nanguhuli ng isda. Naibaba na po ang angkla. Psst. Yun na po. At ang mga tao po ay nagsisipaganda na. Yun po yung malalaking mga bangka. Ang lalaki ng lambat nila. Sa wakas po, nakarating na tayo dito sa isla. Maganda po ang bahay. Uh, may pantalan po sila dito. Marami pong tao na naliligo. Ang balita ko po ay marami rin mga turista na mamasyal dito dahil makita niyo po ang paligid ng isla. Kaganda po ng buhangin. So, thanking God po for a wonderful journey sa karagatan. Sa loob ng tatlong oras mahigit, almost four hours. Narito na po kami sa isla na aming misyon. God bless us at pangunahan tayo ng Panginoon sa pakikipag-usap sa pamamanhikan. To God be all the glory.
Praise be the name of the Lord. Signing out po muna mga yukapanalig, yukapuso, yukapamilya, yukapatid, yukapatiran, yukapananampalataya, at yuka-broadcast. This is your host, Larry De Los Santos, reporting live para sa ating pong journey to the island of Patnanungan sa unahan pa ho ng Polillo Island. Lagi pong nagsasabi ang inyong lingkod, the Lord bless us and keep us, make His face shine upon us and be gracious to us. The Lord lift up His countenance toward us and give us peace. Tandaan po niyo, we love as one, we work as one, we serve as one, we win as one, and together as a nation, we heal as one. To God be the glory. Signing out.